Anyang gustong makabawi laban sa Chiba Jets, Abando, Monroe at iba pang Anyang players may pang-resbak na dumating. Rotation ng Anyang mas gagaan at gaganda pa. Cabagnot sa K B L, isa sa aabangan ng mga Filipino basketball fans. Maganda pa rin ang galawan at laruan. Pinoy sa K B L mas dumarami pa. Ganda ng pagkakagamit, umaangat rin ang laro at stats dahil sa pagkakataon na ibinibigay ng mga K B L teams sa kanila. Mas lalakas pa ngayon ang team ni na Abando na Anyang dahil na rin sa magkakaroon na sila ng isa pang import na makakatulungan naman ni Daryl Monroe at gaganda pa nga at gagaan ang rotation nila sa kanilang mga laro. Hindi na nga nag-iisa itong si Daryl Monroe at malapit na ngang matapos ang pag-finalize sa kontrata ng kanilang bagong import na si Robert Carter Junior na may height naman na six ten at sigurado na maglalaro na nga ito sa kanilang next game. Dalawa na ang import ng Anyang ni na Abando at isang magandang rematch ang maibibigay nila laban sa team ng Chiba Jets sa E A S L o East Asia Super League at magkakaroon nga ulit ng Anyang kontra sa Chiba Jets at magiging parehasan na ang laban. Dalawang import laban sa dalawang import. Sa last game ng Anyang kontra sa Chiba Jets ay naging maganda ang simula ng Anyang kontra sa Chiba Jets at si Abando pa nga ang nakaunang tres sa play na ito. Nasundan pa ng magandang play na kung saan nakita ni Abando si Monroe pero itong si Monroe ay nakita naman ang pagkat ng isa pa nilang kakampi na nauwi sa libreng tira. Nagkaroon pa nga ng magic pass si Abando sa play na ito. Akala natin naipit na siya sa depensa ng Chiba Jets pero nagawan pa niya ng paraan para mailusot ang pasa at ang resulta, pasok ang tira, may kasama pang foul. Si Abando ang naging top performer ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters sa larong ito at sa mga huling segundo nga ng first quarter ay nagkaroon pa ito ng alley-oop play laban sa team ng Chiba Jets. Dikitan lamang ang laro nila laban sa Chiba Jets noong first quarter pero dahil na rin sa nag-iisa itong si Monroe at nasabayan pa ng pag-arangkada ng tres ng Chiba Jets ang laro ay nadihado ang Anyang sa kanilang last game kontra nga sa Chiba Jets. Pero ngayon balak bumawi ng Anyang laban sa Jets dahil nakita natin na may kalakasan rin ang kanilang bagong import na si Robert Carter, merong height na six ten, may power, bilis shooting. Kaya naman mas malakas na Anyang ang mapapanood natin sa kanilang mga susunod na laro dito sa K B L at maging sa East Asia Super League. Asahan natin na babalik ang magandang laro ng Anyang dito sa K B L dahil magiging balanse ang kanilang laro at merong kaagad na maipapalit sa rotation para sa panibagong play kung hindi gumagana ang play ni Monroe at kung hindi gumagana naman ang laro ni Carter ay si Monroe naman ang maglalaro. Yun ang kagandahan kapag may kapalitan si Monroe, balanse ang rotation at meron pa ngang option para palitan o ibahin rin ang mga play na gagamitin ng Anyang sa laro. Activated na nga ang kanilang import at pwede na itong maglaro sa kanilang susunod na game kasama ni Abando, Monroe at iba pang Anyang players. Veteran na galawan naman ang dadalhin ni Alex Cabagnot sa South Korea at maglalaro nga ito para sa team ng Sono Sky Gunners. Maganda pa rin ang laro ni Alex Cabagnot at yung galawan niya noong nasa S M B pa siya ay ganun na ganun pa rin hanggang sa ngayon. Narito nga ang ilan sa mga play ni Alex Cabagnot na siguradong makikita rin natin sa K B L. Kayang-kaya pa rin ni Alex na gumawa ng kanyang sariling tira at easy layup ang nagawa niya dito, diretso lang sa basket at nalampasan ang dalawang defenders. Dito naman ginamit ang screen mid-range, pasok para kay Cabagi. Nandyan pa rin ang three-point shooting ni Cabagnot at Ginagamit lang niya ang mga screen para magkaroon siya ng mga open looks o espasyo para tumira. Hindi rin mawawala ang pagiging point guard nito at maganda ang play niya dito. Merong screen, fake sa three points, nakalusot ang import nila na libre na nga at makikita natin ito sa K B L naman ngayon. Dumarami na nga ang mga Pinoy players sa K B L at una sa listahan sina Ethan Albano, Rhenz Abando, S J Belangel, Justin Gutang, Juan Gomez de Liaño at Sean Dave Ildefonso na mas kilala ngang mga players dito sa K B L bilang mga Asian imports at maidadagdag pa itong si Alex Cabagnot. Magiging exciting at aabangan rin ng mga Pinoy basketball fans ang laro ni Alex Cabagnot dito sa K B L dahil marami pang naiiwan sa tangke ng player na ito. Excited na tayong makita ang mas pinalakas na Anyang at asahan natin na makakabalik ang mga ito bilang isa sa top teams ng K B L at wala pa tayo sa kalahati ng season o laro kaya naman marami pang oras ang Anyang para makahabol at maging top ulit sa standings. Dalawang korona ang dinedepensahan ng Anyang ngayong kasalukuyang season at ito ay ang A A S L Championship title at K B L Championship title. History ang magagawa ni Abando at ang Anyang kapag sila ang nagkampiyon ulit sa dalawang liga na ito.